Kanya-kanyang pwesto. Kanya-kanyang pwesto sa pag-uukit ng kahoy, pambadiula. Uy, si Manong tumingin na naman. Ayan, Manong. Pwede, Manong, galing mag-ukit ng kahoy. Ayan. O, si Manong naman dito. Ukit ng kahoy. Yeah. Oh. No.
Dapat kami, may mga jacket may naman.
Ay, nasaan yung jacket?
Ay, saan?
Andun pa rin eh.
Ilan kami dito? 12.
Ito na naman. Ano, Toy? Nagpadala merienda? Ha?
Wala.
Hindi pa? Ito, malaki ganda ng ukit, oh. Sasalpak po dyan sa badiula. Yun, salpak po sa gilid. Katulad po nito. Ayun, oh. So, nasalpak ka na. Ayan, oh. Ganda na pagkakadali, lapat na lapat. Galing pala dumali ng mga ito talaga. Oh. Sa ganda. Ganda ng pangulong natin. Yan, so tapos na yung mga kahoy niya. So, yung sahig. Tapos na. Oh. Napakaganda. Sa kabila to, may hagdan. Sige, Kituto, nagbibintura sa baba. Yan, oh. Oh, Kituto! So, yung pahuli natin, hintayin lang natin. Yan sila, kuya, oh. Nakahilera sila. So, nilagyan ng plywood. Pero yung ano niya, yung kahoy doon sa sahig niya, yari na, tapos na. Bali, napaltan na. Paltan na ng kahoy yan. So, yung mga blue na at green na yan, ang tira na lang sa dati, yung pampatibay sa bangka. Ayan, oh. So, napakaganda na, yung hulihan na lang. So, tapos dyan sa kabilang side, right side, left side na kargahan ng bato, kargahan ng daanan ng tao sa kabila. So, yari na yan. Ayan, oh. Oh, yari-yari na yung unahan. So, pinipinturahan. So, raw tayo ng pinturahan, napinturahan na yung una. Laki tuto. Nung isang araw nagpintura tayo dito. So, sa plywood naman tayo nagpintura ngayon. Ayan. Oh! So, pakita ko sa inyo yung hulihan. So, planer, planer, panggayat. Ayan. So, storage, dito storage. Dito tayo nalaglag dati. So, napaka-delikado ng lugar na yan. Pag nalaglag ka dyan, hulog. Ayan, o. Ayan. So, yung lagay ng ano, power take off. Ito yung lagay ng power take off. So, malapad siya. Kulang pa ng isang piraso. So, lalagyan pa dito ng isang piraso yan. Lagay ng Power take off. So napakaganda na lapat ng pangulong natin yan. Napakatibay na niyan, oh. Oh, lupit. Gaganda. Ng design, oh. Hubog na hubog ang kahoy. Pang matagalan na. 20 years. Pamula ngayon. Ayan. Bago siya ma-repair. Ayan, nalaga na sa pintura. Ayan. Oh. Kisig, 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 kisig ang ating pangulong. Maganda nito talaga. Oh. Sa mga pistohan na lang ng ating mga panday. Oh, galing umukit yan, oh. Galing, galing. Galing nila umukit. So tara sa uli. Tingnan natin. Oh, yan, oh. Bago ng kahoy yan, bago lahat yan. So, kaya napakatibay na nito. Gawa ng napalitan na lahat. Oh, bago lahat yan, bago. Kaya ilalim, taas. So yung iba lang, mga hindi pa napalitan. Saya. So dito tayo. Oh, ayan. So ayan, babaklasin pa lahat yan. Hindi. So lahat yan ay walang matitira. So yung mga tabla lang na yun ang natitira. So tapos yan, wasak. Tatanggalin na rin, wawasakin na yan. Tapos yung kabila, wawasakin yun, papalaparin yung kabila. Papatumba. So tapos ito mga kahoy na yan, papalitan na yan. Yun. Papalitan namin lagyan dito. Ayan o. Ayan, nilagyan dito. Ooh, naligo sila. <laughs> Sana all. Ayan. So, ang ganda na lapat niya yan, oh. Lapat na lapat. So, itong kabilang side na to. To. Yan, nakikita nyo. So, luluang yan. Yung batiulan na yon. So, diretso na siya, pahuli. So, naka, ano na siya. Nakapaluang na. So, lahat yan. Tingnan nyo naman, oh. So, mahina na yung mga gilid niya. Mahina na yung mga kahoy. So, palit lahat yan. Palit bago. So, sira na dun talaga, oh. Baka, ano talaga ng ating Pangulo. So, pagyari dito, napakatibay niya na, no. Yar. So, yan. Yari na rin. Napalitan na lahat yan. Yan, napalitan na lahat yan. Ito na lang. Ito lang sa pahuli. So, 2 weeks. Ayan. Mga 2 weeks. Ano na yan, yari na. So, mangyayari dyan, pipinturahan na lang. Pinturahan na lang uli yung mga aligasyon niya. Yan si Mano. Baba. Yes! Patingin-tingin sa chicks! Patingin-tingin, di naman makakain. Gumagabi na. Uuwi na naman sila. Ayan. Yan, talagang palitin na lahat yan. So yung ibang ano, papagandahin na lang natin. Lilinisan. Ayan, wasak na, wasak na, wasak na.
Nandito na po tayo sa Pangulong. Kung saan ay ayan, wasak na. Binasak, winasak na. Winasak na naman ang huli. Ayan, lasag na lasag na. Tingnan mo yung mga kahoy, oh. Ang sama ng pangyayari. Yung mga kahoy talaga ay mahina na. Oh. So yan, mga kaibigan, mga katigasin. Napaka, ayan na. So pero magaganda pa rin yung mga kahoy niya, yung dati na pinakang senturon. Ayan oh. So yun, wawasakin yung dugsong dati. So ngayon, full dugsong na yan bago hahabaan pa. So mga isang metro siguro madadagdag. So titibay na lalo, hahaba. Ay. Wasak na oh. Si Manong. So Manong, mainit, mangingitim ka. Pagpayong. Ayan oh. Uy, talaga naman. Isang magandang magandang umaga po muli. So, <laughs> pasulpot-sulpot lang po ang pag-video natin dito. Pero napakaganda niya, napakatibay pag ginawa yan. So in-update ko lang kayo sa pagbaklas nito. Oh, kumpleto na yan. So kumpleto na, gano'n na, makinis na, makisig na. So ito, tanggal ng tarik, gawa ng ayusin, itatanggalin din yan, yung side na yan. So babaklasin, tatanggalin lahat yan, oh. Yan. So yan oh, wasak na. Talagang binaklas sa lahat. Kung saan ay talagang ano, talagang winasak na lahat. Kung saan ay bagong-bago na. Oh. Yun. Bagong-bago na ang Pangulong natin. Yan oh. Wow. So in-update ko lang kayo dito sa ginagawa dito. Winasak na. So andun na yung mga kahoy. Yung ibang kahoy mahina na talaga. So winasak na. Oh. Yan yung mga kahoy. Lagas-lagas na. So dati kinabit ng buo. So ngayon ay walang nangyari. Lasag, lasag. Nako. Wala, akala ko yung magagawa itong mga ere. Magwawasak pala. Speaky. Wasak. Ayan. Speaky. Ay. Yan ang kanilang diskarte. Pagtanggal, oh. Yan yung clamp nung tarik para mas matibay doon sa ano. Matibay sa alon. Hindi mawasak. Hindi matanggal ang tarik. So yun, shoutout sa mga maggawa na ere. Napakatitibay magawa. So napakagaling. So kung gusto niyo magpagawa, comment lamang po kayo para mapuntahan ang inyong papagawa. Ayan. Available po sila pagkatapos ere. So mabibilis na magtrabaho. So 2 linggo pa lang. Ayan. So 3 linggo, 3 linggo na na ginagawa yan. 3 linggo pa lang. So ngayon, paapat na linggo. So unang araw pa lang, Lunes. Today is Monday. So January 27. Ayan. So magaling nga yan. Magaling nga yan. Iwinasak naman ah. Oh.
Magaling magtrabaho, magaling magwasak.
Ayan, magaling daw magtrabaho pero magaling magwasak. Pag may apawasak. Ano yun oh? Ah, kahoy.
Akyat na tayo dito. At tayo na naman ay pagtataas ng tari.
Ayan oh. Galing. So pagyari niyan, update ko na lang kayo. Napakaganda niya yan, pagyari niyan. Bagong-bago. Pwede na sa 3 milyon. <laughs> Ibibinta lang pala 3 milyon. <laughs> Pagkayari. Sa patay. <laughs> Ay, halos patapos sa apat na pala, ano? Yan eh. <laughs> Di pa daw ubos ang 100.
Mantalang ang paki, ako nga pag nagapakyaw 200.
Yan eh. Buti talaga ito sila Manong, talaga napakababait talaga na re. Oh. Ay talaga nagpaaraw lang sila pero matulin ang gawa. So sa gusto magpagawa, si Manong na kunin nyo. Ayan, apat po sila nagawa niyan. Kanya-kanyang pwesto. Ayan oh. Ayan, sila kuya.
Huwag nyo na ituloy.
Pwede na nagbabayad din ng 300 yung mga yan.
Huwag nyo na ituloy. Yung mga gusto magpagawa, huwag nyo na ituloy.
Sakit hawak. Sa gusto na magpagawa, huwag niyo na daw ituloy. Mapahamak lang, mawawasak. Katulad doon ni Ro, winasak na oh. Pero mabilis naman oh, ibalik yan kahit winasak nila. Talagang sulit. Sulit ang pagbabalik nila, matibay magawa. Sulit talaga. Sulit kayo sa bayad. Mabilis pa, trumabaho. Ayan.
Lugi lang kami sa kain.
Lugi lang sa kain. Lugi lang sa kain, mahinang kumain. Ang kain ho nila ay kakaunti lang. Pag sinaingan nyo ng ano, eh, yung kaldero ay may tira pang kanin.
Eh, akyat na dito.
Yan, wasak na po. Ayan, dito naman tayo sa ating pangulong. Ayan, ito Princess Kauri. Ayan, kung saan ay wasak na yung hulihan. Ayan, wasak na wasak na lahat. Pero yung una, ayun. Yung una, si Edgar, nagpipintura. Yung una, okay na, yari na. So, dito na lang. Ayan, nagawa na sila stage. Rampahan nila. Ayan, yung ating unahan. Yung hulihan pala, hulihan. Kaya wasak na. Tatanggalin yung roda na dugsong dati. So, tapos sa papalitan ng panibago. Hahabaan, mga hanggang doon siguro. Ang haba niya. Habaan niyang huli. Tapos ito, diretso ito, lalapad na ito dito, lalapad. Ito, papalaparin yung pamula yung Matiwala yung ano na yun, yung naka-sinturon. So diretso yun papunta dito sa huli. Mahaba, mga hanggang dito siguro. Yan, side na to. So bago yan, ibang kahoy na yan, tatanggalin na lahat. Tatanggalin na lahat yan. So papalitan na yun, oh, dami. <clears throat> Bulbas lahat yan. Kung mawala uli ang puwet, natitira lang kasko, yung ano na yan, ruta. So papalitan. Kaya tayo tayo nang tanggalin. Tapos sinintindi lang nila yung bubong, yung manta para hindi mainit. So umulan man ay tuloy ang gawa nila. So kaya matitibay itong mga to. Gawa ng kahit umulan gumagawa yung mga yan. Gawa ng may manta sila at tinatabunan na agad para mas tuloy-tuloy ang trabaho nila. Ayaw din nila maabala. So napaka ano nito mga ito, napaka ano sa mga may-ari. So naalala din nila yun sa pagpagawa ng may-ari. Ayaw nila napahiya. Kaya tuloy yung gawa nila. Kahit umuulan, tuloy-tuloy talaga ang paggawa ng mga yan. Ayaw nila mapahiya sa nagpapagawa at sa ano. Ayaw din naman nila na patigil-tigil. So sulit ang pagbayad niyo dyan. So kung gusto niyo magpagawa, so message nyo lang ako. Comment nyo lang at puntahan natin sa kanila. So available naman daw sila pag talagang kailangan nila na magpapagawa kayo tapos wala silang gawa. So pupunta daw sila. Yan yung mga dumi-dumi, mga kalat-kalat natin. So yan oh, sila Manong. Nag-iintindi ng tali para naman ay hindi lipad din ng malakas na hangin. So malakas ang alon ngayon, oh. Malaki ang gulong. So para hindi lipad din ng malakas na hangin yan. So yan si anak ni Manong. Yan, so tapos daw. Yan lang huli. Yan, so yung kamarote natin, ayun. So buo pa naman. Wala pang tama yan. So nirepair na lang iba. So ibabaw yata niya sasabihan na lang. Ayan oh. So nagtibay na. So pag nagawa natin, update ko lang ulit kayo sa mga gagawin dito at doon sa pagdugsong ng hulihan. Ayun, sige Tuto. Sipag. Oh. Ah. Kituto ha. Oh, tamang linis si Tuto oh. Ah, tingnan nyo naman. Madumi na oh. So linis na linis yung ilalim natin. Gawa ng pipinturahan, nilinis ni Kuya Tuto. Tapos yung ating transmission, kinukutkot na rin niya. Si Kuya Tuto, yung tulog bangka natin, yung matindi maglimas. Talagang matagal na limasan, paiyakan. Dahil sa sobrang tagas na ng ating mga, siguro sa mga dugsungan, sa mga kahoy-kahoy, doon na nagatagas. Ay ngayon naman, mga bago na yung kahoy natin lahat niyan. Oh. Bago na lahat. So yung kasko natin matibay pa. Ayan oh. So nasariwa pa yung kasko. Hindi naman siya brinoma, may mga butas-butas kaunti lang. Pero hindi sabihin yung abrumahan siya ng sagad, hindi. Matibay pa, medyo manipis pero ano, quality pa. So ayan oh. Ah, tibay. Lahat ay buhay na buhay, buhay na buhay ang kahoy oh, bininturahan. So orange yung ibabaw, orange pa rin naman ng ano niya, kaya lang light orange, red, orange red siya.
Ang ano. So, shout out sa Bustik. Sa Triton. Yun, Triton. Ayan, Bustik. So, mayroon pa tayong mga Pioneer na gamit doon. Epoxy Pioneer. So, shout out sa inyong company. Shout out sa Bustik. So, ayan. So, dalawang gamit namin doon sa dugsungan. Pero kabuuan doon sa gagamitin sa plywood. So, ano siya? Epoxy Pioneer ang gagamitin namin sa plywood. Malambot. At talagang pag nilagyan siya ng pintura at papahid sa plywood, mapakalambot. Eh, no? So, ito na lang. Hanggang dito na lang at update ko na lang uli kayo sa susunod na ating mga video. Yan, sa pagkayarian nito at sa paggawa. Pag na tayo na mapunta, nakatutok tayo dito. So, apat naman din sila manong na gumagawa nito ng Pangulong. So, napaka-bless at napakabilis. At sana i-bless tayo ng Panginoon na pag nakababa itong Pangulong ay makarami ng huli. Ayan. So, shout out sa mga kaibigan natin dyan, sa lahat ng ating mga followers at sa ating mga manonood. Ayan. Shout out sa inyo lahat. Ah! Ayan o, kanya-kanyang wasak na oh. Uy. Wasak na. Tanggal na ligason, tanggal na. Pati wala lang tira, yung tabla. Ito yung ano, ruda na tinanggal oh. Pinutulan na yung ruda. Yun. Putol na yung ruda. Ayan, pagdudugsungan ng ruda, ito yan. So, papahabain. So, naputol na. So, hahaba siya ng mga 4 na metro siguro. Ayan po yung pinutol na ruda dyan. Oh. Putol na. So, ayan. Nagbubunot sila pako. Yan, nagbubunot ng pako.
Oy! May isang anong walis dyan, ari ang walis ah.
Kami na maso pa. Ayun, ganyan ang pagsira ng pangulong. Ayan. Maso ang gamit. Yan. Lagas na, lagas na, lagas na, lagas na, lagas na. Ayan. Ayan. Tanggal na, kaligason. Tira na lang yung tabla. Tabla na lang natira. Wala na, ubos na. Ubos na. Ayan, nagiging bago na siya. Ayan, simentado. Next, next, next. Kinaruti na. Kinaruti na, maawa ka naman sa pagkaruti.
Ayan, ginarote na po. Para lang matanggal yung mga lumang aligason. So, wala na rin siya. Halos sa putol-putol na rin yung mga lumang aligason. Talagang mahina na. Sige, tuto. Eh, garote. Ingat lang sa paggarote, baka malulod. Putol na, putol. Putol ng pagmamahal. Ganyan pala magwasak yung mga yan. So, dalawang tao, tapos nakalalay isa. Katulad sa pagmamahal, isa lang ang pagmamahal, hindi dalawa. Ayan, wasak na. 300 na lang natira, 300.